Hello guys! Hello! Ayan, ang tagal nating hindi nag-vlog. Nag-vlog ako ngayon kasi may gusto akong i-share sa inyo na tingin ko mapapakinabangan nyo o ng mga... Ako kasi may stage 5 kidney failure ako guys. Ayan. So, madalas sa akin ha, na constipated ako. Ayan, yan. Hindi talaga ako madumi. Minsan inaabot ng 5 days. Ayan. Sa mga may katulad ko na nangyayari ay ganito, gusto ko kayong tulungan para maging easy ang buhay nyo. Ayan. Hindi na kayo mamroblema. Ayan. I-share ko lang to guys. Ayan. Ayan. Ang pangalan niya ay Sola Green. Ayan. Sola Green po ang kanya. Sola. Solpi Green. Sorry, sorry, sorry guys. Ang pangalan po niya ay Solpi Green. Ayan. Solpi Green po ha. Hindi Sola Green. <laughs> Ayan. Ayan. I-share ko lang to guys. Napakaganda niya. Pagka constipated ka, mag-take ka nito. Yung isang bote ng mineral water na maliit, yung 350 ml, eto lang. Tapos ibuhos mo siya sa bote ng mineral water na may kasamang tubig ha. Mas masarap to guys pag malamig ang tubig. Ayan. Maganda rin kasi ito, naki-cleanse niya yung ano, yung laman, yung katawan natin kasi ano siya, basta malilinis nito yung ating ano, yung ating bituka, parang ganun. Ay, maganda siya kasi last month nakaka-encounter ako na minsan 5 days na hindi pa ako nadudumi guys. So kinakabahan ako kasi syempre may stage 5 kidney failure tayo. Pagka ganun kasi na hindi ka nadudumi, nahihirapan ang kidney natin. So pag ayaw, baka mamaya dahil hindi ka nga madumi, mamaya madialysis pa ako. Ang dami kong iniisip, nai-stress na talaga ako hanggang sa natagpuan ko nga ito. Ayan, napakaganda niya guys. Yan. Pagka 5 days na hindi pa rin ako nadudumi, umiinom ako nito guys. Makakaubos lang ako ng dalawang ganito. Magno-normal na yung aking pagdumi. Ayan. Sa mga nahihirapan po dyan na dumumi, ito po ang sagot sa inyong problema. Solfi Green. Ayan. Maganda siya. Maganda talaga as promise. Ayan. Tanong mo kung nabibili po to, hindi siya per piece. Nabibili po ito per box. Ayan. Ayan po ang box niya. Ang laman po nito ay 30 pieces. At nabili ko to ng 1,800. So pricey siya kasi nga walang tingi.
At nabibili lang ito sa Mercury. Sa Mercury lang meron ito ha, wala to sa ibang botika. Ang tagal kong hinahanap. Diyos ko po. Ayan. Ang ganda niya, promise. Kaya wag, bali pumapatak siya pagka per piece, 60 pesos isang ganito. Imagine guys, so tingnan mo, 60 pesos na to. Ang mahal, di ba? <laughs> Mahal siya pero sulit naman. Kasi yung problema mo sa pagdumi, masosolve naman. Sobra. Ang mangyayari, ang dami ko na nga tinry eh. Nag-suppository ba yon? Gumamit na nga ako nun eh. Wala pa, Diyos ko po, hindi, walang effect. Mas umipek pa nga to eh. Dahil nga ano, kukunti na nga lang eh. Oh. Ito na lang, natitira. Eh, 60, ano to eh. Ayan, ilan na lang, 7 na lang. Mahal nga eh, 1.8, pero sulit. Ayan, ayan, gaya nga ng sabi ko guys, sa mga nadudumi dyan, ay sa hindi madumi dyan, ayan ang sagot, Solfi Green. Buy na kayo. Oy, walang ano to ha, hindi ko to pinopromote. Sinishare ko lang to para doon sa mga tao na hirap sa pagdumi. Hindi nyo na kailangan mamroblema guys dahil ito lang ang katapat nyo. Ayan. Tagal-tagal po natin hindi nagba-vlog. Ngayon gusto kong maging active uli sa pagbablog. Kaya asahan nyo na po na may mga upload po uli ako. Sa mga followers ko po dyan, sa mga nag-subscriber ko po dyan. Sana po suportahan nyo po uli ako. Bye-bye. God bless us all.